Ito naman, please welcome Cleng. Ilang taon ka na, Cleng?
nineteen years old, Will.
nineteen. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Anong course mo?
Bachelor of Science, major in Medical Technology.
Wow! Ikaw ba, eh, ano ba ang pangarap mo?
Ako, Will, wala akong ibang pangarap kundi maging doktor lang.
Wow! Bakit gusto mo maging doktora?
Eh, kasi Will, yung nanay ko nasa ospital ngayon. Tapos, ano, currently lang na, na labas-pasok siya sa ospital.
Ah.
Tapos, Will, kasi yung problema kasi financially, hindi na namin kaya.
Mm.
So, may, may chance na lalo ako nangangarap para sa sarili ko na matulungan yung nanay ko. Kasi ito lang yung sa tingin ko makakasagot ng dasal naming lahat sa pamilya para makasurvive siya sa bilateral kidney disease niya.
Mm.
Ayun, Will.
Alam ba ng mama mo, nandito ka sa ano ngayon?
Hindi niya alam, pero dapat nandito siya kasi surprise ko sana siya.
Pero hindi siya makakasama.
Kagabi lang po sinugod ulit namin siya sa ospital sa P G H. Ayun, Will.
Bati mo si mama mo.
Pasensya. <laughs> Binabati ko yung mama ko, Mama Len. Nandito ako sa Wowowin, alam kong di mo to alam, <laughs> pero pangarap natin to para may pera na tayo pang sagot sa ospital mo.
Hmm. Ano ba trabaho ng papa mo?
Si Papa po ay walang trabaho. Si Mama naman, siya po ay self-employed.
Ano ginagawa niya?
Siya ay party organizer. At at the same time, ako rin tumutulong sa kanya tuwing Sabado-Linggo para mag-assist sa kanya kasi si Mama ay host slash magician.
Sino sabi sa'yo sumali ka dito?
Wala, Will. Nakita ko lang na yung lolo ko, fan na fan siya ng, fan na fan ka po ng lolo ko.
Nanonood ka?
Lagi niya sinasabi, uy, may ano, may patimpalak na naman.
Wala, wala yan sa lolo ko. <laughs> Lolo ko? Hindi, <laughs> di rin namin napata. Ano pa ang lolo mo?
Si Lolo Boy!
Ah, Lolo Boy. Lalaki ba yan?
Opo, Lolo Boy.
Oh, boy, oh, boy nga eh, di ba? Lolo Boy. <laughs> Merry Christmas, papadala ko po ngayong jacket. Ah, salamat. Sino kasama? Pakilala mo na.
Pinapakilala ko ang pinakamasipag kong lolang birthday niya ngayon, si Lola Elding!
Magandang gabi.
Lola Elding, kamusta po kayo?
Hello po. Mabuti.
Opo, okay. Para kay Miss...
Ang gwapo niyo!
Ay, opo.
<laughs>
Salamat. Nanay, malabo ang mata ni Lola. <laughs> Lola, anong gusto niyo sabihin sa napakaganda niyong apo?
Ah, magpakabait ka, mag-aral ka mabuti para yung pangarap mo matupad. Sana gumaling ang nanay mo. Ah, yun lang po. <clears throat> I love you. Mahal ka namin ng lolo mo.
I love you, Nanay. Mahal na mahal din kita. Pasensya na't kahapon di ka namin nakapag, di kami nakapag-celebrate ng birthday mo. Pasensya na, Nay. Mahal ka namin.
Bakit hindi kayo nakapag-celebrate ng birthday ng lola nyo?
Opo, kasi nasa ospital nga po si Mama.
Sino nagbabantay sa nanay mo ngayon?
Ngayon po, yung kapatid kong isa, na lalaki, siya po.
Pagkatapos ito, babalik ka sa ospital.
Opo, Will.
Magdala ka ng pagkain, di ba? Para matuwa. Bigyan mo nga ang jacket si Lola. Last birthday nyo kahapon. Birthday, bibigyan ko ng pamasko. One, two, three, four, five thousand nanay para sa inyo, ha? May Merry Christmas.
Happy
Happy
Thank you,
birthday.
birthday.
Will!
Oh. Lola mo, ha? Okay. Okay, ha? Pag uwi mo mamaya, magdala ka pasalubong ka sa nanay mo, mga kapatid mo.
Opo, Will.